Ang paglalakbay nina Ibn Battuta at Zheng He, ang Asya sa panahon ng paggagalugad at kolonyalismo. Sa video na ito ay sasagutin ang mga katanungan na sino si Ibn Battuta, ano ang paglalakbay niya, sino si Zheng He, at ano ang naging paglalakbay nito. Simulan natin sa katanungan na sino si Ibn Battuta. Si Ibn Battuta ay nakilalang manlalakbay at iskolar mula sa Tangier, Morocco. Isa siya sa mga pinakadakilang manlalakbay sa kasaysayan dahil sa lawak ng kanyang mga nilakbay na lugar na umabot ng halos 120,000 kilometro sa loob ng 30 na taon. Ngayon, ano ang naging layunin ni Ibn Battuta sa kanyang paglalakbay? Ang unang dahilan ng kanyang pag-alis mula sa Morocco ay ang pagtupad sa Hajj o banal na paglalakbay patungong Mecca na tungkulin ng bawat Muslim. Sa taong 1325, sa edad na 21, dumaan siya sa Hilagang Aprika at tumigil sa Alexandria at Cairo, at mula Cairo naglakbay siya patungong Syria at Palestine bago nagtungo sa Mecca upang tuparin ang Hajj. Ito ang naging paglalakbay niya noong 1325 patungong Mecca. Ngunit hindi nagtapos sa Mecca ang kanyang paglalakbay dahil bilang isang scholar ng Islam at hukom o ang kadi, nais niyang matuto ng iba't ibang kaisipan, batas at kaugalian ng mga bansang Muslim kung paano isinasabuhay ng iba't ibang pamayanan ang Islam. Kung kaya't nagkaroon siya ng iba't ibang paglalakbay at sinimulan natin noong 1326 to 1332 matapos marating ang Mecca. Mula Mecca, naglakbay siya papuntang Iraq at Persia, bumalik muli sa Mecca para sa kanyang pangalawang Hajj at patuloy niyang nilibot ang Arabian Peninsula, kabilang ang Yemen at Oman. Tumawid siya sa Red Sea at bumisita sa East Africa na kung saan narating niya ang Somalia o ang Mogadishu, ang Kenya o ang Mombasa at ang Tanzania o ang Kilwa. Naobserbahan niya ang masiglang kalakalan sa mga baybayin ng Afrika. Samantalang noong 1332 to 1347, narating ang India, Maldives, Sri Lanka, Sumatra o ang Indonesia at ang iba pang bahagi ng Timog Silangang Asya at tumuloy sa ilang bahagi ng China bago bumalik patungong Kanlurang Asya. Sa kanyang paglalakbay, tinanggap niya ang mga tungkulin bilang hukom sa India at Maldives, naging Sultan Envoy o diplomatiko patungong China mula sa Sultan ng Delhi. Ang mga tungkulin na ito ay hindi lamang napalawak ang kanyang kaalaman at karanasan, kung hindi naging dahilan kung bakit siya nanatili at naglakbay pa.
Kaya noong 1352 to 1353, pagbalik sa Morocco, naglakbay pa siya patungong Imperyong Mali sa kanlurang Aprika. Binisita niya ang Timbuktu at Gao at inilarawan ang yaman ng imperyo at ang kayamanan ng Mansa o ang hari, lalo na sa ginto. Matapos marating ang Imperyong Mali, bumalik si Ibn Battuta sa Morocco at kung saan inutusan siya ng Sultan ng Morocco na ilahad ang kanyang mga karanasan at ito ay nasulat sa aklat na Rihla o The Travels na nagsilbing tala ng heograpiya, kultura, lipunan at kalakalan sa iba't ibang panig ng Aprika, ilang bahagi ng Europa at Asya. Ngayon, ano ang naging kahalagahan ng paglalakbay ni Ibn Battuta? Siya ay isa sa pinakamalawak na naglakbay sa kasaysayan na tinatayang nakalibot sa 40 na bansa sa modernong mapa. Isa sa mga kahalagahan ng kanyang paglalakbay ay nagkaroon ng mahalagang sanggunian ng kasaysayan. Ang kanyang paglalakbay na itinala sa isang aklat ay naging primaryang sanggunian ng lipunan, kultura, pamumuhay, kalakalan, relihiyon at pamahalaan ng mga lugar na kanyang napuntahan sa Aprika at Asya. Ikalawa, naging malawak ang ugnayan ng lipunan sa Afrika at Asya. Ang kanyang paglalakbay ay pinatunayan na bagamat magkakalayo ang mga lugar, ay mayroong malawak na ugnayan sa pamamagitan ng kalakalan, relihiyon at kultura ang mga lipunan sa Asya at Aprika. Ang kanyang paglalakbay rin ay naipakita ang lawak ng lipunang Islam sa daigdig. Inilahad niya na kung paano isinasabuhay ang Islam sa iba't ibang bansa at naging gabay ito sa mga iskolar sa pag-unawa ng pagkakaiba-iba ng pamumuhay at kaugalian ng mga Muslim sa iba't ibang lipunan. At ang huling kahalagahan ng paglalakbay ni Ibn Battuta ay napalawak ang kaalamang heograpikal ng daigdig. Ang kaalaman noon tungkol sa heograpiya ay limitado, kung kaya't ang kanyang karanasan at kaalaman ay nakatulong upang madagdagan ang kaalaman ng mga sunod na henerasyon tungkol sa mga lugar gaya ng India, China, Mali at mga pulo ng Indian Ocean sa panahon na yun. Ngayon, sino naman si Zheng He? Si Zheng He ay ipinanganak sa Yunnan, China at nagmula sa pamilyang Muslim. Siya ay naging eunuch at pinagkakatiwalaang tagapayo ni Emperador Yongle ng dinastiyang Ming sa China. Si Zheng He ay pinili ni Emperador Yongle bilang pinuno ng 7 ekspedisyong pandagat mula 1405 hanggang 1433. Ngayon, ano ang naging layunin ng paglalakbay ni Zheng He? Noong 1405 to 1409, ang ekspedisyon na ito ay layuning magtatag ng ugnayan sa mga lugar sa Timog Silangang Asya gaya ng Sumatra, Malacca at magamit ang mga kipot gaya ng Strait of Malacca, kung kaya't upang ipakita ang impluwensya ng mga Tsino ay nagdadala sila ng mga regalo at iniimbitahan ang mga pinuno sa China. Bukod dito ay nagkaroon din sila ng layunin na ipakita ang kapangyarihan ng dinastiyang Ming na naipamalas noong kinalaban at binihag sa ikalawang ekspedisyon ang pinuno ng Sri Lanka, si Alakeshvara, nang hindi ito magalak sa pagdating ng mga Tsino sa kanilang lupain. Samantalang, noong 1409 to 1411, sa ikatlong ekspedisyon ay ang pagnanais ng dinastiyang Ming na mapatatag ang kalakalan sa Malacca at Calicut, India. Sa sumunod na ekspedisyon ni Zheng He, nagnais naman na mapalawak ang impluwensya kung kaya't ito ang unang paglalakbay sa kanlurang Asya. Ninais na mapatatag ang ugnayan sa mga sultan at hari. Sa sumunod na ekspedisyon ni Zheng He ay ito ang unang pag-abot ng plota sa Aprika. Pinadalhan ang mga Tsino ng mga kakaibang hayop gaya ng giraffe, zebra, ostrich at mga mamahaling bato na tanda ng pag-aalay sa dinastiya. At ang ika-anim na ekspedisyon ay naganap noong 1421 to 1422 na kung saan nagnais na palakasin ang kalakalan at diplomatikong ugnayan sa ekspedisyon na ito, kung kaya't nakatanggap sila ng mas maraming tributo o buwis o alay mula sa mga kaharian sa Aprika at Timog, Timog Silangan at Kanlurang Asya. At sa huling ekspedisyon ng 1431 to 1433 ay nagnais na pagtibayin ang alyansa, ngunit sa kalagitnaan ng ekspedisyon ay nasawi si Zheng He. Ngayon, ano ang naging kahalagahan ng paglalakbay ni Zheng He? Una ay nagkaroon ng masiglang kalakalan at nagbukas ito ng mga rutang pangkalakalan. Pinalakas ang kalakalan sa pagitan ng China at mga bansang Asyano, Arabo at Aprikano. Nakipagpalitan ng mga produktong tulad ng seda, porselana at tsaa ng China kapalit ng mga pampalasa, ginto, pilak, garing at mga kakaibang hayop na mula sa ibang bahagi ng Asya at ng Aprika. Sumunod na kahalagahan ay naipakita ang kapangyarihan ng dinastiyang Ming. Ipinakilala ang dinastiyang Ming bilang pinakamakapangyarihang estado sa Asya kung kaya't nagbibigay ng tributo ang mga kaharian upang kilalanin ang pamumuno ng Ming kapalit ng proteksyon at kalakalan. Isa rin sa mga kahalagahan ay nagkaroon ng ugnayan at paglawak ng kaalaman. Nagkaroon ng ugnayang diplomatiko sa iba't ibang kaharian sa Asya at Aprika na naging dahilan ng pagpapadala ng mga sugo at embahador mula sa iba't ibang bansa patungong China. Na kung saan sa bahaging ito ay nagkaroon ng palitan ng kultura, kaalaman at teknolohiya sa pagitan ng China at iba pang mga bansa. Isa rin sa mga kahalagahan ng paglalakbay ni Zheng He ay naipakita ang kahusayan ng China sa paggawa ng barko at nabigasyon. Gumamit ng kompas, pinag-aralan ang mga bituin at detalyadong mapa para sa mas ligtas at malayo ang paglalakbay.
Ang paglalakbay ni Zheng He ay naging mahalaga sa pandaigdigang kasaysayan dahil nagbigay ito ng ideya na bago pa man makadiskubre ang mga Europeo ng direktang ruta papuntang Asya, ay naipakita nito na may sariling kultura at lipunan ang mga kaharian sa Asya at Aprika at meron na ring ugnayan ang mga ito sa isa't isa. Gayunpaman, sa pagkamatay ni Zheng He, itinigil ng dinastiyang Ming ang pagkakaroon ng mga ekspedisyon dahil sa mataas na gastos at itinuon ang pamamahala sa panloob na polisiya upang madepensahan ang teritoryo sa mga panlabas na pag-atake ng mga Mongol. Ipinatupad ang isolationist policy o Haijin upang kontrolin ang panlabas na impluwensya at panatilihin ang sariling kultura.
What the